Hi guys and everyone, good day sa lahat. At ngayon naman guys ay isi-share ko sa inyo yung aking mga nagagandahang pothos varieties. Ayan. So ito nga pala guys yung aking Marble Queen pothos na sobrang laki na rin ng kanyang mga dahon. So, kung nakikita nyo sa aking mga reels video ay lagi pong naka-update ang mga ito. Ayan. At kung paano ko sila inaalagaan guys ay napakasimple lang, napakadali. Basta ang importante ay minamahal natin yung ating mga alagang halaman. Ayan. So, ito po yung aking Marble Queen pothos guys. Ayan. So, ayan po yung kanyang pinaka puno guys. Kung makikita nyo yung kanyang pinaka puno ay napakaliit lang. Ayan. At ayan po yung kanyang mga tubo. At yan po yung pinaka-cut ko guys na pinopropagate ko siya dati. Tapos ito na po yung kanyang mga tubo guys na nagsisilakihan na yung kanyang mga stem at lalong lalo na yung kanyang mga leaves. Ayan. Ayan, napakaganda at napakalush na rin nila. Kung nakikita niyo yung nasa baba, ayan po yung kanyang mga napropagate ko. At ito naman po yung ating Enjoy Pothos or Pearls in Jade. So parang halo-halo na po ito guys na pagkatanim ko dahil Um, hindi ko po sure kung, pina, kung ano yung pinaka-I D niya, kung Enjoy lang ba talaga or mayroon din siyang Pearls in Jade. Ayan. Kung nakikita niyo yung naka-trail guys ay para siyang merong aurea na color. Hindi siya yung sobrang puti. Ayan. Kung nakikita niyo yan ay meron siyang parang may pagka-yellowish. Ayan. So yung nasa baba guys ay napaka-lush na rin niya. At napakaganda nilang tingnan. Ayan. So, sobrang dami na nila sa akin guys. Kaya, ayan, share ko sa, sa inyo guys. At napakadali lang paramihin at napakadaling alagaan. Ayan. So, napakaganda nila pan-display sa mga corners and sa mga centerpiece. Ayan. Ito naman yung ating Manjola pothos. Ayan. Napakaganda. Ayan. So, dalawang Dalawang stem yan guys na nagkukumahog sila, nag-uunahan silang lumagpas sa kukupol, pero sabay lang din silang nakat-, nakatuktok. Ayan. So napakaganda ng kanyang dahon guys. Ayan. So iniingatan ko talaga yung mga dahon nila guys dahil napakaganda ng kanilang mga dahon, lalo na't walang mga sira. Ayan. So napakaliit lang din ng puno nito guys, <laughs> pero napakalaki ng kanyang leaves. Ayan. Ito yung aking mga na-propagate guys, yung nasa plastic at yan yung mga nasa paso sa baba. Ayan. Propagation ko na po yan guys at successful naman.
At ayan, yung ating Marbo, Manjola pothos. I'm sorry. Ayan, napakaganda. At ito naman guys, yung ating natutulog na pothos. Um, sleeping pothos or Shangri-La. Ayan, meron na rin akong propagation yan guys. Buhay na rin sila pero kulang lang siya ng pansin, kumbaga. At ayan, sobrang lago na rin niya. Kailangan na rin niyang putol-putulin or uh, i-propagate. So someday magagawa din natin iyan. Ayan, so yan yung aking Shangri-La or sleeping pothos. Ayan. Ito naman guys ay hindi ko alam kung pothos or Scindapsus. Ayan, silver satin pothos po kasi yung pagkakaintindi ko sa kanya. Kaya ayan, sali natin siya sa mga pothos. Ayan, napakadami na rin nila guys. Ayan, at napakalas na rin yung aking mga propagation. Ayan, kung nas kikita nyo na sa mga hanging basket. Ayan, eto pa, marami yan sila guys at nap naparami ko pa talaga siya. Silver satin pothos. Ayan, ito naman yung ating neon pothos na napakaganda, napaka-neon, napakaganda ng kanyang pagka. Ayan, nawala na ako ng masasabi dahil sa sobrang ganda na nila guys. Kailangan ko na rin itong i-propagate. Ayan, naglalaylayan at <laughs> kulang sa hilamos, char. Ito naman yung ating um, golden pothos. Ayan, napakaganda pa rin niya. Napakaganda ng kanyang mga dahon. Pero may mga bawas-bawas lang yan guys dahil kinakain ng higad. Ayan, nasa ilalim kasi sila ng puno. So, ayan, di ma di maiwasan. Ayan, yan yung ating golden pothos or Hawaiian pothos. Thank you so much for watching guys. Ingat po tayo palagi and God bless us all. Bye-bye!